Hello, ari nang badyang namon, pero kadako-dako ibaligya ko ni. <clears throat> Hybrid ini nga badyang. Ginabaligya ko sa kantidad nga one hundred thousand. Sa may mga willing dara ka magbakal. Pansinan yung dahon perti kadako. Badyang. Mahal-mahal ni siya. Ari nga badyang gipangayo ko ni similya pa lang sa asawa ni Manny Pacquiao nga si Jinky na pagpajinsa namon. Subong dako-dako na siya oh. Sa may ara gusto magbakal sini, P M lang. Ihatag ko na lang from one hundred thousand, ihatag ko na lang sa inyo sang ara na lang ni sa fifty thousand ah. Ihatag ko sa inyo. Hmm, baw kagwapa-gwapa kita na. Badyang ni siya. Na dahon. Dahon pa lang. Dahon pa lang na kadako. Dahon sila baligya ko na sa inyo. one hundred thousand, fifty thousand na lang. P M lang, P M.